Okay po, welcome back to my channel. Okay po, mapagpalang araw po sa ating lahat. Okay guys, bibiyakin ko po yung ano, yung bago ko biyakin to. Ito yung kumakalog, oh. Niyog po yan, ano, niyog. Kita nyo po ba guys, niyog. Kumakalog po siya, sa pakiramdam ko matigas na yung nasa loob, no? Pero ito yung pinaka-niyog, eh, ano, yung nasa loob, yung pinaka-niyog ng niyog. Okay guys. Pero pakiramdam ko matigas na siya, para na siyang bato. Kasi dati nakapagbukas ako ng ganito, talagang yung malaki ng konti rito, kumakalog din. Eh, niyog talaga yun. Siyempre, kumalas lang doon sa pinakabao. Di po ba? Pero ito, pakiramdam ko, para na siyang bato, no guys? Kaya subukan kong biyakin. Okay, bago ko biyakin to, may mga sasabihin pa ako, ano guys. Nakakapanood ako ng ibang vlog, no? Nanonood din ako, siyempre. Mag-isip kayo guys, ha, kung ano po ba talaga maganda, no? Kasi, doon sa, ano, nanonood po ako nung kay, ano, kay, sino to, yung Cobra Prince o Cobra Team, no? Cobra Team. Yung channel nila, no? Para sa mga cobra o para sa mga ahas, no? Nagtuturo sila ng ano, ng yung mga procedure o mga kung paano gagawin, ano? Mga lecture, nagle-lecture sila. Eh, dun sa salita kasi nila, no? Wag nang magpapadala sa mga albularyo. No, ano po? Wag na po diretso nyo na sa ospital na meron pang anti-venom ng mga ano, no, kamandag. Tama po 'yun, ano, tama po 'yun. Kasi kahit ako, wala naman akong kakayahan sa pag-ano ng kamandag, ano ba ano ko diyan, di ba? Huwag nyo na yan sa albularyo, diretso na dun sa may anti-venom. Yun po. At baka doon nalulunasan agad nila, no? May pang-inject sila. Kaso nga lang, malayo po ang kanilang ano, no. Yung may, doon po kami papa-inject ng ano, ng anti-venom doon sa ano yun. Huwag natin pangasan, ano, bilang isang albularyo, kasi sinasabi nila Huwag nyo nang dalhin sa albularyo. Dalhin nyo na sa may pansaksak ng anti-venom, no? Ganon. Ngayon, meron din naman po, hindi ko naman sa minamalit ang kakayahan ng ibang albularyo kasi meron din pong nagtatanggal ng kamandag ng ano, inaagapan ba? Kasi sa layo ng magpapa-inject ka ng anti-venom, eh bago ka makarating sa pupuntahan mo na ospital, eh patay ka na. Ano po, yung layong tatakbuhin nyo. Kaya naman sila napipilitan mo ng idaan sa albularyo dahil inaagapan po yung buhay. Ano po? Doon sa marurunong lang yun eh. Ako, hindi ako marunong sa mga ganyan-ganyan na kamandag ng ahas, no? Yung mga natutuklaw ng ahas, ano po, yung mga... Kasi ako, meron lang ako nakahanda yung pang sipsip ng kamandag, ano po? Yun po, ang ano, yung for emergency. Ano po, for emergency, halimbawa, kung sakaling natuklaw kayo, talian nyo kaagad para wag kaagad umakyat yung ano, yung kamandag. Tapos eh, mahigpit, ano po? At wag ho kayo masyadong magkikilos para hindi umano kaagad yung mag-circulate yung dugo nyo. Kasi pag gumagalaw kayo ng gumagalaw, eh, mabilis pong aakyat yung kamandag, ano po? Kaya ang ano, talian kaagad at huwag masyadong gumalaw. Tapos po, gamitan nyo, ano po, gamitan nyo ng ano, ng pangsipsip ng kamandag. Meron po talaga na pansipsip, no? Meron po talagang pansipsip ng kamandag. Ano po? Yung ganito, guys. Sungay po ng usa, no? Ayan yung ganito. Yan yung kulay itim na ganito. Yan. Sungay ng usa. Kahit nga sa dila, pag dinikit nyo, dumidikit, no? Dahil tayo may rabies, tayong tao may rabies. Pag dinikit nyo, dumidikit po yan. Ayan, dumidikit siya, guys. Sumisipsip siya ng kamandag, no? Ayan. Kaya ako, may dala rin ako nito kasi for emergency. Pero pag yung nasa gubat naman ako, wala naman lumalapit na, ano, na ahas, no? Wala. Okay, guys. Pero may ginawa po pag yung ano, may natuklaw ng ano, ng mga ahas o cobra, may natuklaw, no? Idiretso nyo na kagad sa ano, malapit na ospital. Kasi kahit pa paano malulunasan po nila yan kung meron silang anti-venom. Pero kung sa atin naman mga ano, aba, pag may mga ganyan, ay takbo mo na sa ospital yan. No? Isa atin naman, inaagapan yung buhay, ano, buhay. Kung sakasakali lang, no?
Kasi nangyayari, masisisi pa tayong mga albularyo. Di ba? Pag namatay, masisi pa kayo. Ito guys. Ngayon, isa pa yun, ano, bali, ganun. Ang nangyayari, masisisi pa kayo dahil idinaan sa albularyo, hindi kaagad dinala sa malapit na anong yan, yung may kamandag na pang-venom, no? Okay, kaya sa mga, para sa akin, hawak pa ba nating albularyo yung ganyan? Hindi naman, di ba? Pero sa atin lang naman, kumot noon, kasi hindi pa uso yung anti-venom noon. Wala pa yung anti-venom. Nung sinauna pa, may anti-venom ba? Yung 19, ano, year, tawag dito. Ewan ko, kailan lang ba yung ano yan, anti-venom na yan, di ba? Ang meron lang yan noon, yung bibihira lang na nakakapunta sa abroad. Yan, may anti-venom, no? Pero nung sinauna, eh, albularyo laang, no? Albularyo laang. Eh ngayon, kumot meron na tayong anti-venom, eh kung saan niya may malapit na anti-venom, eh di dalhin nyo para maagapan, no? Ganito lang naman yan, kung oras mo, oras mo na. Dahil kahit natuklaw ka ng ahas, hindi ka kagad mamatay. Okay guys. Ganun po ang ano, sistema, ano. Doon naman po doon sa mutya, ano. Hindi po lahat ng bato ay mutya. Tandaan nyo po yan, ano. Hindi po lahat ng bato ay mutya. Hindi yung pulot kayo ng pulot. Halos kalahating sako, pulutin ninyo. Tapos eh, kinukortehan nyo na lang. Kaya nga po ako, wala nga po ako maibigay eh. Halos eh. Ang dami nang tatanong sa akin. Wala po akong maibigay. No? Kung gugustuhin ko lang, ang dami kong pupulutin bato. Sa totoong buhay. No? Kaya huwag kayong basta-basta, ano, kaya sabihin nyo, na-scam kayo, na-scam kayo. No? Kasi yung mga pinupulot kong bato, mga piling-pili yan. No? Piling-pili yan. Hindi yung basta lang kumot maganda, eh, sabihin nyo, mutya na. Hindi po. Lalo na sa naghahunting kayo. Eh, lahat yan, eh, puro batuhan yan. Eh, alam, kukunin mo lahat para kayong si, ano, yung dati kong kasama. Abay, mahigit kalahating sako nung binuhat eh. Gaya no, kalahating sako. Meron bang ganong mutya? Samantalang ang nakuha kong mutya ay mga 5 piraso. Ilang, mga piling-pili iyon. Talagang yun na ang forma noon.
Ano po? Hindi po ganun ang mutya. Wala pong ano, sako-sako. Grabe naman. Yan kaya ang daming na ano, sasabihin, na-scam, na-scam. Grabe. Basta sa akin lang, sinasabi ko lang yung totoo. No. Hindi po lahat ng nakikita natin dyan sa ilog, sa bundok, sa kahoy, ay mutya. Hindi po lahat. No. Hindi po lahat. Kasi, meron ba namang mutya na ganun karami? Mahigit kalahating sako. <clears throat> Pasan-pasan mo, mutya ba yun? Hindi, yung mga common sense. Kaya nga ako nung ang dala ko lang bag. Siguro yung bulsa ng bag ko, kasi may bulsa yung bag, di ba? Sa likuran. Di ba? Ano na to, bag na to. May pinakabulsa pa yan dito sa baba, di ba? Yun lang eh, hindi pa mapuno dahil ilang piraso lang makukuha ko. 5, 6, piling-pili yun. No? Ang paghahunting hindi po ano, kasi talagang ano mo yan, magpapakita na sa dalawang mata mo eh, pag naghahunting ka. Pag naghahunting po, no? Talagang kung ano po yung ano, magpapakita sa iyo yan. Hindi po lahat ng nakita nyo bato eh, pupulutin nyo. Eh, di, kung ganun pala eh, di lahat ng batong nandun, pinagpupulot ko na lahat yan. Diba? Hindi po lahat. Hindi lahat ng bato eh mutya yan. Pinipili po at saka bukod tangi. Ibig sabihin, kakaiba. Kakaibang mutya. Kakaiba, basta mararamdaman ninyo. Ayun pa ang isa, yung ano, hindi yung pulot kayo ng pulot. Kasi meron pong negative din sa mutya, ano? Merong negative sa mutya at meron ding positive, may good, may bad. Ano po? May good, may bad. Kasi hindi merong ano, yung mutya siya, pero pag inano mo sa bahay mo, hindi ka swertehin, malasing ka pa. Diba? Yun po yung bad. Baga hindi maganda yung nakakarga doon o gabay nung mutya na yon. Imbis na swertehin ka, malasing ka pa. Hindi, ganun po. Kaya alam niyo dapat yung hindi maganda at yung magandang mutya. Ganun po. Kasi ganito yan. Ang mga mutya po ay yan yung tinatawag na falling angel na ibinagsak sa lupa. Mutya po yun, no? Kaya nga po, yung ano, yung hindi pwedeng pagsamahin ang medalyon na atardar o angheles Hindi pwedeng isama sa mutya. Papatayin lang ng medalyon o papatayin lang ng anghel. Kasi ang anghel ay mandirigma. Ang mga anghel po ay mandirigma. Ano po? Sila po ang nakikipaglaban. Eh, itong mga mutya na ito, yung mga falling angel. Siyempre, itong falling angel na to, may good, may bad. Ano po? Kasi gawa ng Diyos yan eh. No? Gawa ng kalikasan, gawa ng Diyos yan. Yung mga mutya na yan. May good, may bad. Ngayon, nasa inyo yung, kailangan mapili niyo yung ano, yung good at saka yung ano, yung hindi kayo makakakuha ng bad, no? Kasi merong bad yung energy o ano, may good energy. Ibig sabihin may maganda at merong hindi maganda. Ganun po. Hindi yung basta kayo bumili o hindi kayo basta namulot. Ano po, kilatisan po mabuti. Hindi rin po nakikita sa aura o sa ganda ng bato o sa design ng bato. Ano po, hindi, ang alamin niyo yung nakapasok, naggabay ng ano ng bato. Ano po? Kasi ang mutya po ay talaga galing sa, yan yung falling angel na tinatawag. Pwedeng gamitin sa mabuti, pwedeng gamitin sa masama. Ano po? Kaya depende po yan. Kaya yung ano, yan ay pag pinagsama nyo sa Siete Archangeles, papatayin lang yan. Kasi falling angel sila, eh, kumbaga may bad sila eh. Hihigupin lang yung kapangyarihan nitong mutya ng medalyon. Kaya kami nagsasabi, hinihigop. Hinihigop yung mutya ng medalyon. Ihigupin lang sila. Yung kapangyarihan ng mutya, ihigupin ng medalyon. Okay, sana po naintindihan nyo ako, ano? Mapupunta yung lakas dito sa medalyon. Ano po, ito magiging baliwala na po yung mutya ninyo. Kaya hindi nga po dapat pwedeng pagsamahin. Ano po? Pwedeng isama ang mutya sa Tres Pico, Birheng Nagpapasuso, sa Santo Niñong Hubad, Saint Benedict, Holy Face, o yung ano, yung Tres Virtudes na tinatawag, yung ganon. Doon yung pwedeng isama, pero pagdating sa mga anghel, kasi ang mga anghel ay mandirigma. Sana po naintindihan nyo, ano? Okay, mandirigma po yan. Ngayon, itong mga mutya na to, mga falling angel yan, mga falling angel, no? Kung legit ha, kasi kalimitan, hindi naman legit. Yung mga legit, no? Yan yung mga falling angel. Ngayon, papatayin lang yan ng mga anghel kasi falling angel nga sila, eh, binagsak sa lupa. Pero sila'y gumagana. Pwede mo gamitin sa mabuti, pwede mo gamitin sa masama. Yeah. Wala po silang ura-orasyon. Sinasabi kasi nila, orasyon pa, no?
Ang may orasyon po, medalyon. Yan, medalyon. May orasyon po yan. Ang mutya, wala po. Ngayon, kung sinabing wala silang orasyon, eh, akala nyo gano'n lang. Hindi po, pwede nyo po silang dasalan. Opo, pwede nyo po silang dasalan. Pinapakain din po ng dasal. Pero wala silang sariling tinatawag na dasal. Para sa kanila, wala. Pwede nyo silang dasalan. Sana naintindihan nyo, no? Kasi iba naguguluhan eh. No? Pwede nyo silang dasalan, pero hindi nyo sila, wala silang sariling orasyon. Katulad ng Bato Omo, Mutya yan. May sarili siyang orasyon. Alam niyo kung bakit? Dahil para mapagana mo lang yung ano, kabal at kunat. Pero sa ano tinatawag sa mutya kasi siya matik siya na pwede siyang gumagana na siya dahil pangontra sa kulam, sa barang, engkanto, elemento. Kasi matik na siyang gumagana. Pero kung hindi mo siya dadasalan, hindi po gagana yung ano niyan, yung kabal. Ano po? Pero matik na buhay siya kasi antimano, pangontra nga eh. No? Pero matik na ano yan, na gumagana. Pero kung hindi sila dadasalan, wala po yung kabal na tinatawag sa inyo. Maliban na lang kung kayo ay bertudes na tinatawag. Ano? Yung isa pa, hindi pa nga nila alam kung ano ba yung bertudes na yan. Ang bertudes po, yan po ay ano, salinlahi. Salinlahi, third generation, no? Antimano, nagtataka ka, makakapagpagana ka ng orasyon, ano? Bakit gumagana ang orasyon? Ginagamit ko. Yung mga dasal, gumagana. Yung orasyon, gumagana, no? Magtataka ka, bakit? Kasi yan ay salinlahi. Bilang isang antingero, albularyo, manggagamot. Yan. Salinlahi, third generation. Apo ng apo. O ganun, kaapo-apuhan, mga minsan ganun, pag wala dun sa mga apong nauna o sa pangalawa, sa pangatlong apo, yan. Yan ang tinatawag generation. Kahit hindi kayo mag 49 days, yan. Pwede yun mangyari. Pero kung kayo hindi kayo bertudes at hindi kayo nasalinan ng pang ano ng third generation ninyo na manggagamot ang lolo nyo, yung keso ganyan, ganyan, wala. Kailangan nyo mag-debosyon. Yan. Kailangan nyo mag-debosyon. Dahil kung hindi kayo magdedebosyon, kahit anong gawin nyo, hindi gagana. Ba? Okay. Okay guys, papakita ko lang po at bibiyakin ko yung ano, biyakin natin ano. Ito. Ito. Ay, matigas na siya eh, matigas. Iba yung ano yung kasi nagbiyak na ako dati ng ganito, talagang pag yun eh, niyog talaga. Biniyak ko na rin yun eh, yung niyog na yun eh. Talagang niyog yun, yung pinakalaman ng niyog. Pero ito, pakiramdam ko ang tigas na niya. Yes. Ano, tigas na.
Kulay brown to sigurado, di ba? Dahil yun ang pinakaano ng niyog, di ba? Yung kinakain nating niyog. Yan. Bibiyakin ko. Okay, pa grinder. Okay, papakita ko po ang pagbiyak, no? Para makita nyo na yun ang laman niya, no? Dahil ibabalik ko uli ito. Kumbaga, pag nabiyak ko to, pwede ko uling pagdikitin niya, lalagyan ko ng ibang laman, ano? Ng mga mutya, iba't ibang mutya. Okay, guys. Pakita ko, guys, ha. Guys.
Ito na guys. Nadali pa ata. Pero matigas na siya. Pahaba rin guys. Pero matigas na siya. Para na siyang ano, bato. Para na siyang bato guys. Nakikita niyo ba guys? Lumabo yung camera ko kasi sa alikabok. Okay. Ayan na guys. Kung ano yung forma niya. Ayan o. Kung ano yung forma niya, hindi na ang forma nito. Ayan guys. Kaya pa bang ibalik? Lalagyan natin ng ibang mutya ito para ipaglalagay ko yung mga mutya, mga makukuha ko. Dito, gagawin natin kwintas. Ito, tatalian ko rin to. Patali, no. Tigas na siya guys. Oh, tigas. Ayun pala laman niya. Akala ko bilog, bilog ang laman, hindi pahaba rin pala. Galing. Ewan ko lang pag nalangisan ko to, baka gumanda pa to. Okay guys, iyan muna natin.